Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Pumalo na sa mahigit 11,000 puno ang naitanim ng OVP BARMM Satellite Office sa unang 4 na buwan pa lang ng 2025. Plano naman ng tanggapan na magsagawa ng tree planting activity sa iba pang bahagi ng Mindanao. Si Jera Gomez sa report.
Nakiisa ang OVP Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao sa inilunsad na tree planting activity noong Abril sa Barangay Labungan, Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte. 1,000 na indigenous tree at fruit-bearing trees ang kanilang itinanim tulad ng nara, guyabano, lanzones, rambutan at marami pa. Bahagi ito ng Pagbabago, A Million Trees Campaign na isa sa mga programa ni Vice President Inday Sara Duterte. Sa datos mula sa OVP BARMM Satellite Office, mahigit 33,000 na mga puno ang kanilang target na itanim ngayong taon. Sa kasalukuyan, nasa mahigit 11,000 na ang kanilang naitanim o 34.15% sa kanilang target. Maliban sa mga kawani ng OVP, nakiisa rin sa aktibidad ang ilang mga mag-aaral.
One of our advocacy po talaga, not only in OWWA but as well as in my organization, ma'am, ang pagtatanim po. It is very important, ma'am, kasi ang mga resources po kasi natin, usually, ma'am, na nanggagaling sila sa atin, ma'am. Then, it is also helping us, ma'am, to regulate not only the climate, ma'am, but as well as to maintain, no, kung ano man yung mga meron tayo ngayon po.
So isa sa mga program namin ngayon is yung Integrated Bangsamoro Greening Program, wherein we reforest yung mga open and denuded areas. So yun yung po yung sagot sa katanungan mo, ma'am, na kaya natin tinarget itong area na ito dahil ito yung mga areas na aming tinataniman, o yung mga open and denuded areas. Every year po yan, meron po kami tinatarget ng mga idle lands, mga open areas na tinataniman po namin. Dito po sa areas na ito, ma'am, bumabalik tayo sa indigenous, no? Meron po tayong Nara. Ngayon, yung ating commodity ngayon is Nara. Well, ang ano naman, ang Office of the Vice President, meron po silang binigay na fruit trees. So sinasama na rin po natin yan dun sa mga tinatanim natin. But most especially, ang talagang target po natin sa mga areas na ito is mga indigenous species po.
Sa nasabing aktibidad, ipinakita rin ng eksperto ang tamang pamamaraan sa pagtatanim.
Kung ang proper po na pagdala ay dapat dito kayo nakahawak sa may polyethylene bag.
Tama po ba? Baka may gumawa sa inyo na hinawakan dito. Oh, mali po yun. Kasi may chance na yung weight ng soil media, hihilahin niya pababa because of gravity, masisira po yung mga rooting system sa ilalim. At may chance po siya na mamamatay. Bago natin ibabaon, tanggalin po natin yung nakabalot. Yes. Pero bago niyo po tatanggalin yung nakabalot, himas-himasin lang po natin ng konti.
Para sa Sendre, mahalaga ang tree planting initiatives lalo na sa BARMM area.
Ang very purpose natin dito is protection ng ating forest land. So isa ang indigenous areas, saka yun yung mga nagta-thrive talaga dito sa areas dito, no? Yung mga nara, at saka very ano siya sa ano sa init. So very advantage siya. So kaya po dati may tinatanim kami ng mga commercial species, ngayon bumabalik po tayo sa indigenous species para po ma-restore natin yung ating kagubatan. Sa amin talaga, ito talagang ang program namin is magkaroon ng tree planting kasi later on, ito yung magpoprotekta sa atin. Not only this generation but the following generations, no? So kailangan magtanim tayo at lalong-lalo na itong area na ito malapit sa ating Dimapatoy watersheds. Dahil po pag naubos yung mga kahoy natin dito, unti-unti pong mawawala yung ating source of water. Oh, ito pong Dimapatoy watershed. Yan po ay nagsusupport po ng tubig, ng potable water.
Plano ngayon ng OVP BARMM SO na makapagsagawa ng tree planting activity sa Tawi-Tawi, Basilan, Sulu, Lanao del Sur at iba pang special geographic areas. Mula rito sa Cotabato City, ako po si Jera Gomez. Lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Abangan ang iba pang mga balita dito lamang sa Valiente News. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.